Wala pa rin makatibag kay Olympic and World Championship gold medalist Daniyar Yeleussinov ng Kazakhstan. Kahit halos tatlong taong nabakante sa boxing, si Daniyar Yeleussinov ay dinomina pa rin ito at ginulpe ang ating pambato na si Joe Noynay kahapon sa Kazakhstan. Ang pamosong kahinaan ng Pinoy, ang body shot, ay muli na namang nasilayan sapagkat sa first round pa lang po ng laban ay bumagsak agad itong si Joe Noynay nang tamaan nga po ng hagupit sa katawan. Bagamat nagawa pang magpatuloy ni Joe Noynay sa mga sumunod na round, subalit dinomina ang ating pambato ni Daniyar Yeleussinov. Sa katunayan, bago ang corner stoppage noong round five, ang scorecard ng tatlong hurado ay fifty to forty-three, pabor lahat kay Daniyar Yeleussinov. Sa ngayon, nag-improve na po ang kartada ni Daniyar Yeleussinov sa twelve wins, no losses, no draws with seven knockouts, habang bumagsak naman po ang kartada ng ating pambato sa twenty-three wins, five losses, two draws with eleven knockouts. Sa welterweight division po, kumakampanya itong si Daniyar Yeleussinov, pero sa ngayon ay wala pa ito sa top fifteen ng anumang major sanctioning bodies. Samantala, sa iba pang balita mga amigos, posible daw pong hindi matuloy ang sagupaang Sebastian Fundora at Errol The Truth Spence. Kung ating matatandaan po kasi mga amigos, ipinag-uutos po ng W B O na idepensa ni Sebastian Fundora ang kanyang W B O title kay Terence Bud Crawford. Although hindi po naipag-ugnayan ang kampo ni Crawford kay Sebastian Fundora, ayon kay Sampson Lewkowicz, ang promoter ni Sebastian Fundora, nitong nakalipas na thirty days, pero meron daw pong karapatan si Terence Crawford na mag-request ng extension para sa negosasyon. Sa ngayon, hindi daw po interesado si Sampson Lewkowicz sa discussion about Errol The Truth Spence. Mas hinihintay daw po nila ang sagot ng kampo ni Terence Crawford. Pero kaya po mas lalong lumabo ang Errol Spence versus Sebastian Fundora, ito po ay dahil ang W B C Super Welterweight Champion in recess na si Jermell Charlo ay may karapatan din pong mag-request upang maging next in line kay Sebastian Fundora. Kaya naman if ever na hindi po patulan ni Terence Crawford itong si Sebastian Fundora, eh mas lamang pa rin po sa karapatan si Jermell Charlo kesa kay Errol Spence na maging susunod na kalaban ni Sebastian Fundora. Dahil alalahanin po natin, bagong salta lamang po itong si Errol Spence if ever na labanan niya si Sebastian Fundora. Samantalang itong si Jermell Charlo, bagamat natalo siya sa kanyang huling laban kay Saul Canelo Alvarez, pero pagdating po sa Super Welterweight Division ay wala pong nakaagaw ng kanyang titulo dyan. Nawalan lamang siya ng titulo dahil sa kanyang inactivity. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.